Storya, storya sa ta, guys, ah. Ah, I have a friend na walang mga kamay at walang mga paa. Ang pangalan niya si Grace. Si Grace. Siguro yung taga dito, taga, taga Valencia, ala, nakilala nila si Grace. Ah, binisita ko siya, sinurpresa ko sa pagbisita. Ah, talagang tagos sa puso ang kaligayahan kong nakita sila muli. Pero mag-birthday na siya ngayong December eight. Mm, nakapromise akong bisitahan siya pero bahala na daw, walang gift. Basta pupuntahan ko siya ngayong December six. December six pala. So, kung sino man ang gustong magbigay ng gift ni Grace, kontakin niyo lang ako. Kasi kahit konti lang, kahit pambili lang ng pambili lang ng cake. Kontakin niyo ako, i-P M niyo ako ha ito. Pakita ko sa inyo si si Grace. Ako yung natawa kasi, alam niyo ba guys, every time magawa ko ng ganito, ah, parang eh, nag-imagine na lang <laughs> ako na nasa diyan ko, na diyan, ano ba, <laughs> kausap ko si Grace, pero ibang video ito. Sige, tingnan niyo si Grace.
Di ka umhon.
Ayan si Grace.
Mani, mani akong friend si Grace.
Diba? Marunong si Grace ng gumamit ng cellphone, maglaro ng cellphone, marunong siyang tumawag sa inyo, at marunong, marami siyang,
Pila na edad ka to nimo, Grace? Hmm, dali. Video ha sa ito ka akong amigo. Ah. Tarong nga nga na ha.
Hmm.
Ah.
she's really a smart girl. Isa na siyang girl, hindi na siya
Ah, ah, dapit.
Ada kanang mak kanang makita me.
bata kasi mag
Hmm.
Taas ko gamay.
almost twenty plus na siguro siya kasi uh, four, or four years ago nag nagdebut siya.
Eh, di, mabakabakod ka? Akong tabangan ha. Di ko kadaog nimo. <laughs> Ayun na ako magagrab.
Pinuntahan din namin siya.
Eh!
Nagdebut si Grace four years ago, parang twenty plus na siya.
Wala. Gabi ko na siya.
Hindi na siya bata.
Naka-cellphone ka?
Ah. Baka, baka maano naman, ma-restricted na naman ako.
What yung cellphone ba? Tuloy.
Akala niyo bata, hindi yan bata. Wala lang siyang mga kamay at paa.
Uy, dako mo ka ha? Uy, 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 pako, pako.
Marunong siyang gumamit ng cellphone.
Pag-anti, anak.
Basta,
Ah.
Ba ako busuat ba?
marunong din siyang sumayaw. Alam niyo, ulo lang at ulo lang at katawan ang nasa kanya.
Si Zebo. Ginana daw sila. Ah, mama day.
Walang kamay dito, walang mga kamay, wala talagang paa.
Ah, sa kwarto mo cellphone. Kaya saan yung cellphone? Kamu na sa mong cellphone.
Kung gusto niyo birthday niya, nanghingi, ano kaya ang bigay ko?
Yeah, ato ko, ito na lang cellphone na ko na. Ko na.
Lalo naman ako walang pera, wala akong pang cake.
Kamu na ang cellphone. Ah.
Kanya, uh, gawa ng paraan, gawa natin ng paraan.
Ah, kamu na ang cellphone. Ang kamu na ang cellphone. Ikuat mo.
Kung sino man ang gustong tumulong sa inyo para sa birthday ni Grace, para naman sa isang angel na kawawa naman Kahit na, kahit na ano man lang, cake, cake at lechon manok.
Are. Ah. Tawag ka? Tawag? Wala, magkukuha kwarta. Nga na sila. Ang tuwa sila na. Hello. Ang akong friend nga si Grace na wa wala siyang mga kamay at paa na ano na twenty na edad ni mo, Grace?
Cake at lechon manok. At ang gusto ni Grace noon, magpabili siya sa akin ng hikaw na ganito. <laughs> Ganyan, ganyan na hikaw.
Yeah, twenty-one pa ko.
Pinutol ko dito guys para
Uy, twenty-one
Ay,
marinig nyo ang
na.
twenty-one, twenty-two na ko.
sinabi, promise ko kay Grace.
Uhon.
Wala. Karong December six, birthday ni Juan.
Oh, oh, uhon.
Ah, game.
Okay.
Ang laag na pud mi ini ha. Ah, kani ingon eh, ingon ingon na nimya ha.
Na, muna, na ko ka muna, oh.
Na oh, ingon jud na niya laag ni December six birthday.
Muna ko nang sobra. <laughs> Mami siya na.
Oh.
Mami sa mo ah.
Ah, oh,
Mami.